Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Palalakasin pa ng Department of Agriculture Mindanao Inclusive Agricultural Development Project Regional Project Coordination Office o DA-MIDP RCPO 12 ang pakikipagtulungan nito sa National Commission on Indigenous Peoples RFO 12. Ito na pag-usapan ng dalawang mga ahensya sa 3 araw na coordination meeting sa General Santos City. Layo nito na matugunan ang mga hamon sa pagpapaunlad ng agrikultura sa mga indigenous community sa Region 12. Naging daan din ang pagpupulong para ma-assess ang progreso ng mga proyekto sa ilalim ng MIADP. Ayon pa sa DA-12 na pinamumunuan ni Regional Executive Director Roberto Perales, layon din ng biannual na pagpupulong na matiyak na angkop ang agricultural development sa pangangailangan ng mga indigenous cultural communities o ICCs. Nagkasundo rin ang dalawang mga ahensya na ipagpapatuloy ang pagtutulungan para makapagpatayo ng mga proyekto na mas makatutulong sa mga ICC sa rehiyon. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.